Gumising ang haring araw. Ang lahat ay umaasang masisinaga ng liwanag ng kaginhawahan.
Pauwi nga sa bahay. Kumusta kayo mga kapatid ko dito?
Subalit gaya ng mundo, ang kalahati ay nababalot ng dilim.
Tol? Tol? Tol?
Ay, kuya.
Dilim na mahirap takasan
Kumain na ba kayo?
Wala pa kuya kasi wala tayong kanin.
dahil sa sumpa ng kahirapan.
Kunin mo na yung kanin. Ay, hindi, wala tayong kanin ngayon.
Wait lang kuya. Tingnan ko muna.
Pagod talaga magtrabaho dun sa bukid. Kaya kayo, magsipag kayo ng pag-aaral nyo.
Hmm? Kuya, wala tayong kanin.
Anong gagawin natin dyan? Sige, hanap muna ako mamaya ng kakainin natin.
Tingnan niyo. Wala tayong kanin. Sige kuya. Kuya, nagugutom na kami.
Sige, hanap muna ako ng pagkain. Diyan na muna kayo ha, kasi wala akong pera eh.
Sige kuya, maghanap ka na.
Tingnan ko yung mga prutas doon, baka may bunga na rin.
Sige kuya. Sige kuya, ingat ka.
Ito na lang kaya, para may kainin na rin kami.
Kahirapan. Yan ang suliraning kinakaharap ng bansang Pilipinas. Isang suliranin na dekada-dekada ng problema ng ating bansa.
Sa wakas, may dadalhin na rin ako sa mga kapatid ko.
Problema ang pumipigil sa ating lipunan na maabot ang rurok ng kaunlaran.
Tol! Ito na rin oh, may nakuha na rin akong pagkain.
Magkain muna tayo, tol. Nagugutom na kasi ako.
Pagkatapos niyan, magbihis na kayo, tsaka magpumasok na sa paaralan niya.
Sige kuya.
Pasok na rin ako sa klase namin mamaya. Ayos na. Oh, lali na kayo, papasok na tayo. Tanghali na oh, baka malit pa tayo.
Sige kuya. Kuya, magpunta muna ako sa CR.
Anong gagawin mo?
Mag-CR lang ako.
Ah, sige, maganda na.
Uy, kuya, anong ginagawa mo dyan? Pag gumagamit ka ng bawal na gamot, pag nalaman niya ni kuya, malalagot tayo.
Wala to, tol. Wala to.
Kuya, nakita ko si kuya gumagamit ng bawal na gamot yung kuya.
Oh! Sige, punta na natin, dali.
Ito, kuya. Hoy, ano yung ginagawa mo? Alam mo ba na mali yan? Alam mo ba na maghihirap ako sa pagtrabaho para mag-aral ka lang? Ano yung ginagawa mo? Masama mo, kapatid. Hayop ka.
Sorry, kuya, sorry, kuya.
Tama, huwag mong gagawin yan sa akin.
Alam mo naman yun, tol, mali talaga yung ginagawa mo, tol, eh. Sabi ni Kuya, kausapin ko lang niya. Puntahan mo na. Sige, sige. Sige, kausapin ko na lang yan. Tol, alam mo naman yung mali yung ginagawa mo, tol, eh. Tol, alam mo naman na mali yun, ah. Ba't mo pa rin ginawa yun? Dapat magbago ka na, tol. Magbago na tayo. Kasi sobrang hirap na natin, tapos magagawa mo pa rin ng ganun. Magbago ka na, tol.
Promise, magbabago na ako, kuya.
Dapat mamulat tayo sa katotohanan na walang mabuting kahihinatnan ang paggamit ng ilegal na droga. Sa halip ay ituon natin ang pansin sa pagpupursige sa pag-aaral para mawakasan natin ang tinatahak na kahirapan.